Naungkat naman sa budget hearing ng Senado para sa panukalang pondo ng Department of Justice sa susunod na taon ang issue sa International Criminal Court. Samantala, nanindigan din ang kagawaran na nasa tamang proseso ang pagsisilbi ng PNP ng warrant of arrest laban kay Pastor Apollo Quiboloy. Si Daniel Manalastas sa detalye.
Nang talakayin sa Senado ang panukalang 2025 budget ng Justice Department, tinanong ng ilang senador si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla sa usapin ng International Criminal Court. Sabi niya, kahit hindi na tayo miyembro ng ICC, madali naman para sa ICC na maabot o makausap ang mga testigo sa maraming paraan.
It was so easy for them to go on Zoom, to go on a video call with all of these witnesses or probable witnesses who are here in the country, and we cannot stop them from doing that. Freedom of communication, I think, is paramount when it comes to this.
Pero ayon kay Remulla, ibang usapan na kung ang nais ng ICC ay maglabas ng warrant of arrest at manghuhuli.
Kailangan ho itong dumaan sa ating court system. Ito po ay kinakailangan na ng isang action, action to enforce a warrant, action to enforce a judgment. Kailangan po dumaan yan sa ating court system. Kaya hindi ho namin pakikialaman kasi yan po trabaho na ng Interpol. Kung sabihin natin, nag-issue po ng warrant of arrest ng ICC, gusto ho enforce ng Interpol dito, pero para ho ito ay matuloy at hindi ho magkaroon ng kasuhan, kinakailangan pumunta muna sila sa korte natin.
Matatanda ang isa sa nahaharap ngayon sa reklamo sa ICC ay si dating Pangulong Rodrigo Duterte at si Senator Ronald Bato de la Rosa na PNP chief noon sa madugong war on drugs. Pero nanghinga ng komento si De La Rosa sa bagong pahayag ng DOJ.
Very good. This is a good development kung ganun ang kanyang sinabi. I'm happy that they are defending their turf, they are defending our sovereignty, our jurisdiction.
Isa pa sa naungkat sa pagdinig ang update sa paghahanap kay Pastor Apollo Quiboloy. Tinanong din si Remulla kung ano ang pananaw niya sa gitna ng panibagong kautusan mula sa korte.
The writ of amparo cannot hold against that was filed against the police, cannot prevail over a lawful order of the court. We are not really about to raise our hands and surrender to the court in that manner. So we are continuing the arrest efforts, Madam Chair.
So hindi po mutually exclusive yung pag-cite at uphold ng writ of amparo at saka yung arrest warrant na
Hindi po, we think that their order is moot and academic.
Nanindigan din ng kalihim na nasa tamang proseso ang PNP nang ihain ang arrest warrant laban kay Quiboloy.
It's a Valid police operation to serve an arrest warrant issued by the proper court. And it has to happen already, ma'am. I think that the rule of law will not be respected by people unless we are able to show that we will not let go of people, even how high their stature may be.
Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.